Magandang morning sa inyo mga tol. So, kaya na pa ako gising, pero ngayon lang ako nag-vlog. So, you know, morning. Muta ba ba? Ay, gusto ko na magkape. Kape sa piling mo. So, ngayon nga pala eh Friday. Walang pasok ang mga ah, nagtatrabaho dito sa Saudi pag Friday, no? Yung iba. Pero yung iba may pasok pa rin, pero ako wala. Yun lang. Hmm, so habang inaantay natin yung pinapainit nating tub- tubig, eh, kuha tayo ng chicken. So na yun? Ano wala? Ah, ito. Nakatago pala. So ito pala yung kinain namin kagabi dun sa Sarap Inasal. So gagawin natin ngayong lechong paksiw. So sa lechong paksiw, ang main ingredient, syempre yan. Pero, meron ba? Tsato, wala pala akong... Ah, meron. Kala ko wala akong Mang Tomas. So ayan o, may Mang Tomas all-purpose sauce. Nasisip ko all-purpose flour. Yung harina. So, yun lang. Tapos, gigisa lang. Basta, ganun lang kadali yan. So, yan. Kape muna tayo. Tapos, magsasaing na rin ako ng kanin namin. Tapos, pagkatapos yun, tsaka magluluto ng ulam. Update ko kayo pagka kakain na kami. <laughs> Hindi na pinakita yung pagluluto. No? Nantok kasi ako. So, ayun lang guys. Balikan ko kayo mamaya pag magluluto na ako. Ubusin ko lang itong kape. Para may energy.
So, ganun lang mga tol, no? So, ngayon eh, magsasaing muna tayo. Let's go. So, yun na, mission accomplished na yung pagsasaing natin. Tapos, maya-maya muna ako magluto. Matamad pa ako. Ay, sarap matulog. Parang ganito lang yan, oh. So, may naisip ako na na malupit. So, nakikita niyo yan. Yan. Ito yung chicken namin kagabi. Tapos, gagawin ko siyang tinatawag namin sa amin sa Quezon Province na lechong manok. Ay, lechong paksiw. So, ipapaksiw mo yung lechong manok or lechong baboy. Eh, wala namang ganong baboy. So, chicken yung gagawin natin. So, may naisip akong malupit na transition. Di ba ganyan? Tapos, paghagis ko nito, pagbagsak, eh, so, yun, no? Wala na, ubos na. Di, joke lang. So, yan na. Ito na yung ating uh, lechong paksiw. At mamaya pa kami kakain. So, nakapagsaing na ako. Nakapagluto na rin ako. Ngayon naman ay, ano magagawin ko? Ah, tama. So, ngayon ay magugupit muna tayo ng buhok ng ating mga doggy. At para okay na okay sila, no? Kaso ang problema yung mga sinampay dito. So, ang iniisip ko, dito na lang ako sa may hallway maggugupit. At titingnan ko muna kung paano. Let's go. So, ngayon po ay, yeah, ilagay ako nito dahil mali, mabuhok. At, yan na. Tapos na ito yung may marami pang shave dito. Tapos, simulan na natin. Let's go.
So, tingnan nyo na lang. Ito yung before niya. Pero nag-shave na ako doon. Tapos, ganito lang yung after. Psst. Pila. Doggy namin. Nakita nyo naman. <laughs> So, ngayon, eh, papaliguan ko na. So, ito na po yung aftermath. Ayan na. Ang buhok ko. Ayan. So, dalawang aso yung pinaliguan natin. At ginupitan. Ginupitan pa lang muna. So, yun. Makalat. Tapos, ayun na sila. Tapos, bigyan natin ng treats. Treats, treats. Ah. Diyan. Pa. Ah. Okay? Ayan. Maglinis muna tayo. Tapos, pahinga muna ng konti. Let's go. Boom. So, hanggang doon na lang mga tol. At, yun. Basta hanggang doon na lang. Bye-bye.